Hello Japan, kain na po tayo guys kasi ang sarap ng ating ulam for today. Medyo malamig na naman ang panahon. Itadakimasu. Ay, ang sarap ng sabaw. Promise, hindi ako nagsisinungaling. Parang ano lang talaga. Parang nasa probinsya ang dating mo guys. Ang sarap. Ganyan ako kumakain pag yung tinulang sabaw ng isda. Ilagay ko sa kanin. Ayan. Pang-appetite. Alam mo, hindi ko naubos kanina yung kalahating tuyo. Ayan. Kain na po tayo, guys. First bite. Mm. Bagay ang kanong isda, guys. Katsuo or tulingan. Baka mapaso ako sa... Ayan, kain po tayo. Wala siyang gulay, guys. Sibuyas, ano lang. Dahon. Kasi wala nga kaming kalamunggay. Walang malunggay. Hmm? Laki ng karne. Mm. Mm. Partner na partner. Mm. <laughs> Shiawase. Sarap ng sabaw. Kasi may luya, sibuyas, kamatis. At saka yung sibuyas dahon. Nang tinik yung ano, tuyo. Okay. Mm. Mm. Medyo malamig na naman ang panahon. Tapos umuambon pa. Mm. Ang sarap. Bagong luto.
Sarap ang himagas. <laughs> Ayun guys, mahaba ng aking video. Hanggang dito lang po ako guys. Thank you for watching. Mata ne!